Si Rodrigo Duterte, dating Pangulo ng Pilipinas, kilala sa kanyang matapang na pananalita at kontrobersyal na estilo ng pamumuno, ay nahaharap ngayon sa pinakamalaking hamon sa kanyang buhay pampulitika. Nitong mga nakaraang araw ay naging laman ng balita sa buong mundo ang pagkakaaresto kay Duterte matapos maglabas ng warrant of arrest ang International Criminal Court or ICC kaugnay ng mga alegasyon ng krimen laban sa sangkatauhan dahil sa kanyang madugong war on drugs. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, nasa libong katao ang pinaniniwalaang napatay sa pamamagitan ng mga extrajudicial killings na isinagawa ng mga otoridad bilang bahagi ng kampanya kontra droga. Sa kabila ng matinding batikos mula sa international community, matagal na ring inaasahan na hahantong sa ganitong sitwasyon si Duterte. Ngunit ang mas malaking tanong ngayon ay ito: bakit tila hindi tinatalikuran ng China si Duterte sa kabila ng kanyang pagkakaaresto? Ano ang dahilan ng Beijing sa tila pagpapanatili ng proteksyon kay Duterte at paano makakaapekto ito sa geopolitical balance sa Southeast Asia at sa relasyon ng Pilipinas sa mga pandaigdigang kapangyarihan tulad ng Estados Unidos? Sa videong ito ay tatalakayin natin ang malalim na ugnayan sa pagitan ni Duterte at ng China, ang mga dahilan kung bakit patuloy siyang pinoprotektahan ng Beijing at kung paano makakaapekto sa relasyon ng Pilipinas at China ang kanyang pagkakaaresto sa ICC. Una, ang malalim na ugnayan ni Duterte at ng China. Mula nang umupo si Duterte bilang Pangulo noong 2016, naging malinaw ang kanyang pro-China na polisiya, isang estratehiyang malayo sa tradisyonal na pro-Amerikanong posisyon ng Pilipinas sa ilalim ng mga naunang administrasyon. Sa kabila ng panalo ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration or PCA noong 2016, kaugnay ng West Philippine Sea, mas pinili ni Duterte na hindi igiit ang desisyon at sa halip ay nagpatuloy sa pakikipag-usap sa China sa pamamagitan ng bilateral talks. Sa kabila ng panalo ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration or PCA noong 2016, kaugnay ng West Philippine Sea, mas pinili ni Duterte na hindi igiit ang desisyon at sa halip ay nagpatuloy sa pakikipag-usap sa China sa pamamagitan ng bilateral talks. Sa halip na igiit ang soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea, binuksan ni Duterte ang pintuan sa mas malaking Chinese investments sa Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang Build, Build, Build program. Sa ilalim ng administrasyon niya, dumagsa ang bilyong-bilyong dolyar na Chinese investment sa infrastruktura, telekomunikasyon at enerhiya. Ang mga proyektong ito ay kinabibilangan ng pagtatayo ng mga kalsada, tulay, riles ng tren at iba pang pangunahing infrastruktura na pinondohan ng mga pautang mula sa China. Sa kabila ng mga agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea, tulad ng pagtatayo ng mga artificial islands, militarisasyon ng rehiyon at harassment sa mga mangingisdang Pilipino, Mas pinili ni Duterte na huwag labanan ang Beijing. Sa halip, patuloy siyang nagpakita ng pakikipagkaibigan sa China, isang desisyon na naging kapaki-pakinabang sa Beijing dahil habang Unidos sa rehiyon, lalo na't sa ilalim ng kanyang administrasyon, binawasan niya ang mga joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Naging mas madali para sa China na ipatupad ang kanilang geopolitical agenda sa West Philippine Sea dahil sa kakulangan ng matinding pagtutol mula sa administrasyong Duterte. Dahil dito'y malinaw na si Duterte ay isang mahalagang political asset para sa Beijing, isang leader na naging tagapamagitan sa pagitan ng Pilipinas at China sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon. Pangalawa, ang pagkakaaresto ni Duterte at ang reaksyon ng China. Matapos ang ilang taong investigasyon, tuluyan nang naglabas ng warrant of arrest ang ICC laban kay Duterte dahil sa mga alegasyon ng extrajudicial killings sa ilalim ng kanyang kampanya kontra droga. Ang warrant of arrest ay isinilbi matapos makakuha ng sapat na ebidensya ang ICC na nagpapakita ng malawakang paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng drug war ni Duterte. Nang ipatupad ang warrant of arrest, agad na naging sentro ng pandaigdigang atensyon ng Pilipinas. Ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay naharap sa matinding pressure mula sa international community upang arestuhin at isuko si Duterte sa ICC. Ngunit sa kabila ng matinding panawagan ng international community, agad na nagpahayag ng suporta ang China kay Duterte. Ayon sa Beijing, ang pag-aresto kay Duterte ay isang panghihimasok sa soberanya ng Pilipinas at isang hakbang upang pahinahin ang political stability sa Southeast Asia. Bukod dito, ipinahayag din ng China na bukas silang magbigay ng political asylum kay Duterte kung sakaling hilingin ito ng dating Pangulo. Bakit pinoprotektahan ng China si Duterte? Ang proteksyon ng China kay Duterte ay nakaugat sa kanilang malalim na geopolitical at economic interest sa Pilipinas. Kung tuluyang maaresto si Duterte at mahatulan ng ICC, maaaring bumalik ang Pilipinas sa mas pro-Amerikanong polisiya sa ilalim ng administrasyon ni Marcos Jr. Ito ay magiging isang malaking setback sa geopolitical strategy ng China sa Southeast Asia dahil mawawala ng kanilang strategic foothold sa rehiyon. Bukod dito'y kung papayagan ng Pilipinas na maaresto at mahatulan si Duterte, maaaring magdulot ito ng domino effect sa iba pang pro-China na leader sa rehiyon na posibleng magresulta sa pagbagsak ng impluwensya ng China sa Southeast Asia. Dahil dito, ang pagbibigay ng proteksyon kay Duterte ay isang paraan ng China upang tiyakin ang kanilang geopolitical influence sa Pilipinas ay mananatili anuman ang kalagayan ng political leadership sa bansa. Pangatlo, ang implikasyon ng pagkakaaresto ni Duterte sa geopolitics ng Southeast Asia.
Ang pagkakaaresto kay Duterte ay isang game changer sa geopolitical balance ng Southeast Asia. Kung tuluyang makulong si Duterte sa ilalim ng ICC, posibleng makakita ng shift sa foreign policy ang Pilipinas patungo sa mas malapit na relasyon sa Estados Unidos. Ito ay maaaring magdulot ng pagbabago sa estratehiya ng China sa rehiyon, lalo na kung babalik ang Pilipinas sa mas pro-Amerikanong posisyon sa usapin ng West Philippine Sea. Sa kabilang banda, kung magtatagumpay ang China sa pagbibigay ng proteksyon kay Duterte, halimbawa lang, sa pamamagitan ng pagbibigay ng asylum sa Beijing, ito ay magiging malinaw ng pagpapakita ng kapangyarihan ng China sa rehiyon. At sa ganitong sitwasyon, maaaring lalong lumakas ang impluwensya ng Beijing sa ASEAN at sa buong Indo-Pacific region. Ang pagkakaaresto kay Duterte ng ICC ay isang makasaysayang pangyayari na may malalim na implikasyon sa geopolitics ng Southeast Asia. Sa kabila ng kanyang kontrobersyal na pamumuno, malinaw na si Duterte ay isang mahalagang political asset para sa China. Dahil sa kanyang pro-China na polisiya, nagawa ng Beijing na palakasin ang kanilang kontrol sa West Philippine Sea at bawasan ang impluwensya ng Amerika sa rehiyon. Kaya't hindi na katakataka na sa kabila ng pagkakaaresto ni Duterte ay patuloy siyang iniingatan ng China. Dahil para sa Beijing, si Duterte ay hindi lamang isang dating pangulo ng Pilipinas, kundi isang napakahalagang pawn sa larong geopolitical ng Southeast Asia. Ikaw, kaibigan, anong masasabi mo sa ating tinalakay sa ngayon? I-comment lang sa ibaba at maraming salamat sa suporta at panonood. Hanggang sa muli.